Out sa aking mga subscribers and followers. Good morning, guys. Good morning. Ito yung dalampasigan ng Sitio Cagpinilipig, Barangay Daligan Tinambac, Camarines Sur. Ito, andito ako sa dalampasigan ng Barangay Cagpi, ng Sitio Cagpi. Good morning, good morning, guys. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Pakita ko lang yung dalampasigan. Kaya lang maraming mga dalang basura ni Kristine, bagyong Kristine. Kaya ayan, pero lilinisin dito, guys, lilinisin. Grabing dalang basura ni Kristine. Ayan, galing sa ibang-ibang lugar yan. Dito na napadpad. Ayan, oh. Yung mga basura na ano, yung mga ano ng nyug. Ayan. Yung water lily, andyan. Ayan. Ayan. Ayan, may mga ano rin dito. Ayan, oh. Buti nga, medyo ano lang yung bagyo. Hindi naman nabugbog yung mga puno-puno at saka yung mga puno ng ano, puno ng nyug. Daming basura, oh. Sarap ano, magdingasan o sigaan. Pag nalinis to, ang ganda kasi white sand eh. Ayan na. Bagyong dulot ni Kristine. Kaya may basura ang dalampasigan. Maraming basura. Dalang basura ni Kristine. Medyo ano guys, low tide, pa-low tide na siya. Kaya yung dagat pababa. Mamaya mga after lunch, mga bandang hapon, mag-high tide na naman siya. Sarap lang ang ano, maaliwalas lang dito. Kalmado na yung maririnig mo hampas ng alon sa buhangin. Napaka-relax, relaxing sa ika nga, relaxing place. Ayan.
Sarap ng hangin dito, guys. Di mo na kailangan. Sarap dito mag-picnic. Mag ano, kahit magdala ka ng tent. Ang ganda rito. Tapos pagkain, maghapon, kahit hanggang gabi pwede. Walang ano, hindi naman delikado tong lugar. Safe, safe na safe tong lugar na to. Yan lang. Thank you, thank you, thank you.